Hello, magandang araw mga lalabs, mga vayots. Magandang uh, ano ba, gabi or hapon doon sa Pilipinas, uh, Luzon, Visayas, and Mindanao, lalo na sa Davao. Ayun, alas singko, alas sais na doon ng gabi, no? At uh, sa buong uh, Davao Region, sa buong Mindanao, hello, may love shoutout maayong gabi sa inyong tanan. Sa mga kapwa ko rin po O F Ws around the world, hello, may love shoutout po sa inyong lahat. At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. Maraming salamat. So yung topic natin ngayon ay dahil nag-file na po ng Certificate of Candidacy yung bulok at bangag at ngiwi na walang kwentang D I L G Secretary na si Benhur Abalos. So automatic na po siyang out sa, tawag dito, uh, sa kanyang posisyon bilang D I L G Secretary. So ngayon, sino yung pipiliin ni Bongbong Marcos dahil may tatlo ngayon na lumalabas no na pangalan ang uh, napipinto or isa sa kanila. So una dyan mga lalabs, mga vayots, ay itong si Jonvic Remulla na kapatid ni Boying Remulla na D O J Secretary. So yung pangalawa ay si yung best friend na yung S A P ngayon, no, na si Anton Lagdameo. Isa din niyang bangag at according to Cathy Binag, kamuntikan pa di umano siyang uh, halayin, no, dahil sa sobrang bangag sa ipinagbabawal na gamot. So yung pangatlo, yung taga Mindanao na last term na yata, na tawag dito, kongresista na si Robert Barbers, Robert Ace Barbers na ngayon ay andyan sa Tuwadcom ni Martin Romualdez na tumutuligsa sa mga Duterte na dati ay kaibigan ng mga Duterte at suportado ng mga Duterte, eh bumalingbing. So tatlo yun sila. At pareho ito, itong sa lugar ni Ace Barbers according to Bisdak, no? Dahil taga doon siya, taga Surigao, talamak sa lugar ni Ace Barbers ang ipinagbabawal na gamot. <laughs> So unahin natin si Jonvic Remulla. So ayon dito sa balita ng One News kahapon to, one day ago, uh, Cavite Governor Jonvic Remulla as next D I L G Secretary. So may question mark yun sa huli. So sabi dito, another Remulla may soon be joining the cabinet of President uh, Bongbong Marcos.
A source tells One News that Cavite Governor Jonvic Remulla will replace Interior Secretary Benhur Abalos, who is running for senator under the administration ticket. Kasi tiwalang-tiwala sila itong mga kandidato ni Bongbong Marcos dahil nga, according to Bongbong Marcos, ay nakahanda si Anton Lagdameo mag-release ng huge funds. So ano yun, gaano ka-huge yung funds na yan? Either billions or trillions of pesos ang itatapon ni Bongbong Marcos na pera ng taong bayan or wawaldasin niya na pera ng taong bayan para bilihin ang boto ng mga Pilipino para manalo ang kanyang mga bulok at walang kwentang mga kandidato sa pagkasenador para matuloy na ang term extension niya at ni Martin Romualdez na kanilang inasam-asam. So yun, no? Ngayon, so dito tayo kay Jonvic. Uh, tapusin muna natin itong uh, basa, basahin, no? The source adds that Remulla has been informed that an announcement will be made Monday. So bukas yun. Uh, kasi may hanggang petsa otso pa naman. Remulla has already filed his certificate of candidacy for another term as Cavite governor. His elder brother, former Cavite Congressman Boying Remulla, is the secretary or justice secretary. Another brother, Gilbert Remulla, ayun, yung D I L G or director ng PAGCOR. Kaya pala. So dito natin makikita ngayon, so, so lahat ng Remulla ay nasa administrasyon ngayon ni Bongbong Marcos. So posible ito. Either si Remulla or si Lagdameo. Pero mamaya yan kay Lagdameo. So, Malacanang previously said that the short list for the next D I L G secretary has been uh, narrowed down to two candidates. So, another choice is former Davao Congressman Anton Lagdameo, who is now the special assistant to the president. The next question is who will substitute for Remulla for governor? The deadline for substitution is on October, uh, October, October eighth. So, yun yung tanong. So, sino yung magsasubstitute dito kay... Kala ko ba bawal na ang substitution?
E bakit ito? Mayroong nagpa-file, mayroong baka may nuisance candidate siya nag-file for Jonvic. Oh, hindi natin alam, hintayin natin yung John, ay yung October eight. So kapag tinanggap ito, aba naman, mga Remulla, mahiya din naman kayo, no? So talagang pinagtibay, pagtibayin yung Island Cove na mahigit thirty hectares dyan sa Kawit, Cavite, na pagmamayari nila na ngayon ayun ang pinaka-huge na Pogo Hub sa Pilipinas. Pero yung tinatarget si Alice Guo, na kung saan ay PAGCOR naman ang may kagagawa niyan. Kaya pala si Alice Guo tinatarget at pinoprotek-, pinoprotektahan ito si Bongbong Marcos at si Liza Araneta na King and Queen of Pogo dahil pala na itong si Gilbert Remulla na kapatid ni Boying at ni Jonvic, direktor ng PAGCOR. Ayun. Posible ba si Jonvic Remulla? Posible. Hmm. So ngayon, uh, kay Anton Lagdameo, may napabalitaan din mga two weeks ago pa na si Anton Lagdameo daw ay tatakbo pagka-mayor sa lungsod ng, uh, sa Makati. Papalitan ang mga Binay. Hindi natin alam kung totoo yon. At ngayon, isa siya dito sa kandidato pagka D I L G. Alam naman natin kung ano <laughs> yung laro ng, uh, ni Anton Lagdameo sa pagbunyag pa lang ni Cathy Binag na kung ano si Anton. So wala siyang pinagkaiba kay Abalos na bangag, kay Bongbong na presidente nating bangag, at itong si Anton Lagdameo. May corruption din na napapabalita according to Cathy Binag sa kanyang lugar nung siya ay congressman pa. Oh. Tapos, bangag, oh, kung ano-ano pa yung mga negosyo. According to Maharlika, may mansion sa tawag dito, dyan sa Forbes Park na bilyon ang halaga. May, maliban pa doon sa may syubit siyang abogada, abogada ko, no, na naging kabitsina, yung mga ganyan. So, yun. So, saan sa kanilang dalawa? Anton Lagdameo or uh, Jonvic Remulla? So, meron pang isa. Itong si Ace Barbers. So, ayon dito sa post ni Jason Sa, the next Interior Secretary ba daw si Ace Barbers, Robert Ace Barbers, na yun ngayon ay isa sa mga tumutuligsa sa mga Duterte dyan sa Tuwadcom, Tuwadcom. Sabi dito ni Jason, sa may nakapagsabi sa akin na ang kinatawan ng ikadalawang distrito ng Surigao del Norte ang susunod na D I L G Secretary, uh, kapalit doon ni Abalos. Si Representative Ace Barbers ay ang punong abala, tagapangasiwa ng lupon na nagsisiyasat sa isyu ng Philippine Offshore Gaming Operation POGO.
So yung sa Pogo, na pilit na iniugnay or Pogo pinalitan ang pangalang International Gaming License. Na pilit iniugnay sina dating Pangulong Rodrigo Duterte, Senator Bato de la Rosa at Vice President Sara Duterte, Senator Bong Go at former President Spokesperson Harry Roque. Ang pagkakagunita uh, ko sa ako si Mister Barbers ay kabig siya <laughs> ni dating President Duterte. Katunayan, noong panunungkulan ni Duterte bilang presidente, masigasig si Ace sa pagsusulong ng panukalang batas sa pagpapataw ng parusang bitay bilang parusa sa pagbibinta ng bawal na gamot. Ito ay bilang suporta ng mambabatas sa war on drugs ni Duterte. Pero so, anong nangyari ngayon? Siyempre, nakita ni Barbers na puno, maraming pira si Martin Romualdez. So, bumalintong siya doon. So, wala din itong uh, paninindigan gaya ni Richard Gomez. Na kung saan si Richard Gomez nagpapasalamat sa war on drugs ni Duterte. Hindi lang si Richard, pati yung asawa niyang si Lucy Torres. Nang dahil sa war on drugs ni Duterte, nagiging drug-free ang Ormoc. O ngayon, bumaliktad. Nag ano na naman, nagtawag uh, dito, Martin Romualdez, at marami na ring mga nagbibintang droga ngayon sa Ormoc. Oo. Dito sila mga walang paninindigan, mga lalabs, mga bayots. Kung saan ang daloy ng tubig or agos ng ha- mata, yung ano ng hangin, doon sila. So sabi pa dito, malapit na kaibigan ng mga Barbers si V P Inday na nagdaang taon. Katunayan, tinulungan ng magkapatid na Surigao del Norte, Lyndon at Congressman Ace, sina President Bongit at Inday Sara noong twenty twenty-two election. So, naging pangunahing bisitang pandangal rin si Inday Sara noong twenty twenty-three sa isang malaking pulong ng mga barangay officials. Subalit, kapuna-puna na nitong twenty twenty-four ay biglang nagbago ang tono ni Congressman Barbers at isa na siya uh, sinasabing nagdidiin kay President Digong, kay V P Sara at mga kaalyado ng mga Duterte. Sa ngalan niya ng pera. Yun lang yun. Bayad ang prinsipyo ni Barbers. Walang kwentang tao. So sabi pa niya dito, uh, pag, sa Pogo, sa E J K, sa Wood, or W O, ano to? War on Drugs pala yun. At pagpasok ng I C C uh, para sa imbis, uh, para imbestigahan ang mga Duterte. Kasali diyan si V P Inday na sinusol, pati si Bato, pati pa nga si Bong Go.
The Solon from Mindanao will end his terms as Congress, uh, Congressional District Representative on June thirty, twenty twenty-five. So, baka siya ang iupo ni Bongbong Marcos magiging D I L G Secretary. Mga walang paninindigan, mga walang kwentang tao. So, abangan natin ang announcement ni Boye, eh, ni Boying ni Bongbong Marcos kung sino yung italaga niyang D I L G Secretary. Jonvic Remulla ba? Yung kanyang B F F na si Anton Lagdameo? Or itong balingbing na walang paninindigan na si Ace Barbers na pira-pira lang or mukhang pera. Yun lang yun. So, abangan natin. Paki-comment down below na lang, no, kung sino sa kanila. Pero check ko, ito lang ang masasabi ko. Basura pa rin ang D I L G Secretary na kapalit ni Abalos. Lalo na pag si itong dalawa. Itong si Anton Lagdameo na isang ngiwi din at uh, gumagamit di umano ng ipinagbabawal na gamot according to Cathy Binag. At si Jonvic Remulla na isang uh, ganun din sila gumagamit. Uh, hindi natin alam, baka nagninegosyo din yan ng mga ganyan at para magiging protektado pa ng todo yung pinakamalaking Pogo Hub sa Pilipinas na yun ay sa Kawit, Cavite, yung Island Cove nila. So, hanggang dito lang. Maraming salamat. Stay safe po. God bless and bye-bye.